Pinatawag ko ang aking kapatid na si 150 at saka si Alamat, no? Pinatawag ko sila para sumama sa meeting namin na to. Ayaw mo ba sumama?
Anong gagawin natin?
Para to sa gang na tinatayo ko. Para to sa gang na tinayo natin. Kaya gusto kong makuha si 150 at saka si Alamat para ako na ang magiging founder ng lahat. Oh, shit! At saka, bakit sila pupunta dito kung hindi sila interesado sa gang natin, di ba? Kung makikipag-anib man sila 150 at Alamat sa atin, tatawagin ko tong...
Ay, ayan ba yun?
Ano?
Ayan ba yung dinosaur na sinasabi mo?
Kanina ba?
Bakla! Chong, nandito ka lang pala,
Uy!
Oh.
te.
Bakit?
Tara, anong ginagawa mo?
Anong ginagawa? Sinundan ko kayo, te.
Mga leader ha, si Alamat at si 150, ba't kayo nandito?
Hindi importante yun. Kailangan mo sila. Ikaw, kailangan ka nila, pinapauwi ka na.
Hindi, ito.
Hoy, huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Alamat.
Umamin kayo. Kayong dalawa, naka-hoodie kayo parehas. Baka mamaya, ano niyo si ano ha, mamaya connection kayo kay Berting ha.
Wala yun.
Kung gusto mo sumali ng titinik, magpakalalaki ka. Umuwi ka doon, umuwi ka!
Ay, hindi na. Sambong ko na lang kayo.
Hindi, ayaw niya.
So what's up sa inyo, ano, mga chong, no? Good morning, good morning mga katitinik ko dyan. Bale, papunta nga pala kami ni co-founder ko, ni Boss Bert, sa malayong lugar. Bali, oo.
Isa sa mga ano natin, ari-arian.
Bali, special tong araw na to dahil pinatawag ko ang aking kapatid na si 150 at saka si Alamat, no? Pinatawag ko sila para sumama sa meeting namin na to. So, ang meeting namin na to is medyo malayo. Isla pa yung pupuntahan namin, mga chong. I-update ko na lang kayo kung papayag ba sila o makikipagtagpo talaga sila 150 sa amin at sila Alamat, no? Pagmimitingan namin kung makikipag-alyansa sila sa bagong gang na ginawa ko, tinayo ko, no? So, update ko kayo dyan, mga katitinik ko. At alis muna kami ni Boss Bern at titingnan namin talaga kung tutupad sa usapan yung dalawa kong kapatid.
Uy!
Ano ba?
Saan ba tayo pupunta?
Sumama ka sa akin.
Ang layo-layo na nito. Ano, lalangoy tayo dito?
Nakikita mo yun? Nakikita mo yung pinakadulo na yun?
Yung bundok?
Yung likod nun, doon tayo pupunta.
Mindoro na ata yan eh.
Ayaw mo ba sumama?
Anong gagawin natin?
Para to sa gang na tinatayo ko. Para to sa gang na tinayo natin.
Ano connection nun sa dagat? Pero ganda dito ha.
Doon tayo magmi-meeting. Doon tayo magmi-meeting.
Ang layo naman yan!
Susunduin tayo dito ng bangka ng barkada ko dito. Ano ko ba?
Ah.
Hintayin mo lang.
Susunduin tayo dito?
Oo, sunduin tayo dito.
Ano gagawin natin doon?
Andito yung bangka ng tropa ko, no? Na isa sa mga...
Doon tayo makikipag-meeting?
Doon tayo magmi-meeting doon sa likod ng bundok na yon.
Ang layo naman yan.
Kaya tayo nandito. Mas gusto ko pa kasing palakasin yung alyansa natin.
Sabagay. Di ba?
Kasi Mas gusto kong palakihin yung grupo natin. Yung Titinik.
Tsaka malay mo, magkaroon tayo ng teritoryo dito.
Matik. Kaya gusto kong makuha si 150 at saka si Alamat para ako na ang magiging founder ng lahat.
Huwag yung papayag ba yun? Magiging founder ka?
Ano bang ginagawa nito? Para nga pumayag sila eh.
Bagay.
Meron tayong ganito.
Ang ganda dito, oh.
<laughs> Nakita mo naman, napakaganda ng pagmimitingan natin.
Yan, oh. Guys, oh. Yan, oh.
At saka, bakit sila pupunta dito kung hindi sila interesado sa gang natin, di ba?
Oo nga, no? Sabagay.
Pag sila pumunta dito, ibig sabihin, makikianib at alyansa na sila sa grupong Titinik.
Deal na yun!
Matik!
Ibig sabihin, deal na yun!
Matik! Burn.
Oh.
Kung makikipag-anib man sila 150 at Alamat sa atin, tatawagin ko tong Titinik Overload.
Overload? Bakit overload? Kasi sobra sa lakas.
Sobra na sa lakas.
Sobra sa lakas!
At sobrang lalakas talaga natin at ang dami na natin talagang member ng Titinik Gang.
Overload talaga!
Kaya kayo mga chong, hintayin ninyo kung aanib ba talaga si Alamat at 150 sa atin. At kung pupunta sila doon sa pagmimitingan natin. <laughs>
Tapa?
Ha, nakikita mo ba yan?
Ayan yun!
Yan na ang sundo natin.
Ang laking barko!
Malaki yan, mala Titanic yan.
Ang laki!
Yan ang ginamit nila Jack at Rose.
Ayun yung magdadala sa atin doon?
Oo, itatawid tayo niyan doon sa dulo ng bundok. Yan ang aking mga kaibigan dito.
Kaya ba yan?
Kayang-kaya, wala pang bilib.
Meron.
Lumilipad yan. Yan yung ginamit ng One Piece nila Luffy para hanapin ang nawawalang mapa ng ano, ni Goldie Roger.
Ah, nila Luffy. Excited na ako sumakay dyan.
Ayan, kuya. Kaway po muna kayo sa camera.
Ayan, sila kuya.
Yan ang ating mga tropa, sila kuya. Sila ang magdadala sa atin dun sa pupuntahan natin. Kung, ha, mga chong?
Tara na, sumakay na tayo.
Tara, welcome, mga titinik.
Ah, ay, ayan ba yun?
Ano?
Ayan ba yung dinosaur na sinasabi mo?
Ito yung dinosaur na magiging logo natin. Ito yung bungo na napatay ko na dinosaur. Malaki yan, oh.
Ang laki niyan.
Maliit pa nga daw yan, eh, sabi. Pero ang laki na niyan. At tagal naman nila.
Ang laki niya, no?
Uy, bakla!
Kanina pa.
Chong, nandito ka lang pala,
Uy!
Oh.
te.
Bakit?
Chong!
Anong ginagawa mo dito? Tarantado ka.
Anong ginagawa? Sinundan ko kayo, te.
Oh, bakit mo kami sinundan? May meeting kami.
Eh, ito eh. Uy!
Oy, Biboy. Hindi kita pinapapunta dito, ha. Ang pinapapunta ko dito. Sinama mo pa to si Libag.
Oh.
Manahimik ka muna kasi. Ito ba, mapakinggan mo muna ako, te.
Hoy, ang kailangan ko dito, yung mga leader, ha, si Alamat tsaka si 150. Ba't kayo nandito?
Hindi importante yun. Kailangan mo sila. Ikaw, kailangan ka nila. Pinapauwi ka na.
Ala.
Bakit ako pinapauwi?
Oh. Ay, hindi ko alam. Inutusan lang ako. Sinundan ko lang kayong dalawa.
At saka, paano kayo napunta dito ang dalawa? May baon ka pa Jollibee, parang namasyal ka lang, ha.
Paano niyo laman na?
Sinundan namin kayo.
Ay, ito nga, inutusan nga kami ng kapatid mo. Sundan ka daw namin, pauwiin ka namin.
Oh. Paano kasi? Aalis to kanina. Kayong dalawa ni Bert, naka-hoodie, tas nagagaganon kayo. Paano hindi kayo
Eh,
Ano kayo, mga
susundan?
mainit eh.
ninja kayo?
Oh.
Wala lang Diyo talaga, Bert, oh.
Akala mo may gagawin kayong mga ano eh.
Wala ka. Ay, naku.
Ikaw eh.
Uy, alam mo, pag ikaw talaga, pag di ka umuwi ngayon, susumbong talaga kita
Hindi, sige. Kayo nga.
Uy, huwag ka
Hindi,
kay ano, Alamat.
maingay, huwag ka maingay.
ito. Umamin kayo. Kayong dalawa, naka-hoodie kayo parehas. Baka mamaya, ano nyo
Wala, wala yun.
Uy.
si ano ha? Mamaya, connection kayo kay Berting ha?
Wala kaming ginagawa na ano, kahit na ano kay Berting, ha, na connection
Hindi.
Baka connection kayo doon.
na o ano, ha. Uy, CJ.
Oh.
Baka pwede na to.
Ano?
Bert, Jay. Eh, ito na kasi yung ano, yung logo ng Titinik, eh.
Oh, ayan
Uy, teka lang, teka
Pabuo na, eh.
oh.
lang, teka lang. Anong titinik na yan?
Uy!
Hoy.
Sige ha.
Hindi mo ba alam yung titinik?
Ikaw, hindi ko makulit to.
Alam ba yan ng mga kapatid mo?
Kaya ko nga pinapapunta dito, eh.
Oh. Ano ka ba?
Eh, paano pag sinumbong ko kayo?
Ang ingay mo.
Ikaw nang ingay, baka marinig ibang tao.
Eh, ano sasabihin ko pag umuwi ako doon?
Oh, sige.
Ah?
Manahimik ka muna.
Itapon mo yan doon.
Huwag ka na, baka masaktan ka pa.
Bakla na ba yun?
Tumahimik ka na lang. Ano yun, oh.
Jay, naghahanap pa kasi kami ng bagong mga member ng Titinik.
Oh.
Ay, naku, bagong grupo na naman.
Oh.
Eh, talaga, Chong.
Baka pwede kang sumama sa
Manahimik ka.
Pwede ako, hindi ako palagi makakasama sa inyo.
amin.
Pero back end, graphic artist, pwede ako sa inyo.
Oh.
Uy! Pwede yun! Sa mga...
Graphic artist.
Ayun.
Bak, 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 bak!
Gusto mo ng ano? Hindi yung pang away-away.
Hindi, away. Yung mga
Ganun?
Halimbawa, ito, titinik to.
Oh.
design-design, oo.
Gagawin kong logo to.
Oh.
O, gagawin natin yung logo mo.
Oh, sige!
Yan.
Etong T-Rex na napatay ko, ah.
Oh, logo ng titinik.
Ako, ayain mo ako?
Hoy.
Ako gagawa.
Tanggihan kita.
Oy,
No.
Bawal ay dito, ah.
wag mo ayain, wag mo ayain.
Isa no.
Wag mo ayain.
Tumalon ka na doon!
Tumalong ka
Tumalon ka na!
Tumalon ka doon.
na, umuwi na kayo, te. Ikaw din, umuwi ka na, Boss Bert.
Oo, ingay mo.
Huwag na ano to, oh, usapang lalaki.
Ate nang yan. Sapang lalaki lang to, ah.
Usapang lalaki.
Eh,
Tsaka, oy,
Tara na, umuwi na tayo.
ayoko.
kung gusto mo sumali ng Titinik, magpakalalaki ka. Umuwi ka doon!
Ay, hindi na.
Umuwi ka!
Sumbong ko na lang kayo.
Hindi, ayaw niya sa ano.
Kala niyo dyan.
Tara na, tara na, tara na!
Tara na, tara na.
Sige, uy, sama ako sa inyo ah.
Oo.